Sa ibang balita, pinakamalaking cold storage facility naman sa Mindanao itatayo sa Davao City. Tugon po ito sa pagtaas ng presyo ng mga produktong pang-agrikultura. Si Jay Lagang sa detalye.
Okay, one.
Upang mas mapreserba ang mga karne, gulay, prutas at iba pang produkto ng mga food maker, importers at food producers sa rehiyon ng Davao, magtatayo ng cold storage facility sa loob ng isang pribadong industrial land sa Panabo City, Davao del Norte. Mahigit sa twelve thousand pallets ang kapasidad ng high-tech na pasilidad na ito na gagamitin.
With G M A C coming in, kaagad may synergy with food manufacturing companies located here and who will be able to use the cold storage facility.
Besides food, it can also store other products that, that requires low temperature environment. Examples are pharmaceutical products, electronic items.
Sa unang bahagi ng taong two thousand twenty-five, inaasahang matatapos ang konstruksyon ng itinuturing na isa sa pinakamalaking cold storage facility sa Mindanao. Ikinatuwa naman ng D A Region eleven ang suporta ng pribadong sektor upang matugunan ang kakulangan ng cold storage facility sa Davao Region. Kaugnay nito, ibinahagi naman ng D A eleven ang plano ng ahensya na magtayo rin ng karagdagang walong government-owned cold storage facility.
Kailangan talaga natin ng maraming cold storage dito sa Davao Region. Uh, there are a lot of outputs, products, especially from the farmers, mga high-valued crops and other uh, uh, other production na kailangan ng cold storage. Pero we, we lack cold storage facilities throughout the region.
Sa kanyang pagbisita sa Occidental Mindoro, binigyang diin mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kahalagahan na makapagpatayo ng maraming cold storage facility bilang tugon sa pagtaas at pabago-bago na presyo ng mga produktong pang-agrikultura sa bansa. Mula sa P T V Davao, Jay Lagang para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.